Ate, tignan mo tong picture, oh. Familiar yung mukha ng lalaking yan, eh.
Oo ano? Saan ko kaya nakita ang mukha na yan?
Hala, alam ko na. Dun sa social media natin dumadaan siya. Wanted yung lalaking yan, eh.
Huh? Oo nga no. Eh, pero bakit nandyan yung picture dito sa bahay? Ah, Beng, gusto mo sa weekend punta tayo kay na Tita Day?
Gusto ko yan, ate. Habang bakasyon, doon muna po tayo.
Oo, para makabakasyon naman din tayo. Sige, mag-ayos ka ng gamit mo, tatawagan ko lang si Tita Day, ha?
Sige, ate. Na-excite naman po ako.
Sige. Hello, Tita Day. Kamusta po?
Hi, May. Okay naman ako. Bakit napatawag ka?
Ah, ano po kasi si Bing po gusto niya dyan po pumunta at magbakasyon po eh.
Ganun ba? Sige, kailan ba gusto nyo?
Ah, ano po kasi iniisip po namin umalis na makalawa po kasi medyo matagal po yung bakasyon namin at kung pwede lang po sa inyo.
Oo naman, pwedeng-pwede kayo magstay dito. Paano, magkita na lang tayo sa Makalawa at mag-ingat kayo sa biyahe, ha?
Ah, sige po. Maraming salamat po. Ingat din po kayo. Oh, Beng, okay na.
Hello?
Hello, may balita ako sa'yo.
Anong balita mo sa akin?
Alam mo ba, yung dalawa, sina Day at Bing, dito magbabakasyon daw sila, uwi na daw sila sa Makalawa.
Ah, ganun ba? Hindi po problema yon.
Hindi naman. Bakit?
Alam mo na, na pinaghahanap ako.
Hindi naman siguro nila alam yun. Tsaka, hindi ka naman masamang tao.
Kahit na. Siguro hindi muna ako magpapakita sa kanila dito sa bahay.
Sige na, maglilinis muna ako ng kwartong pagtutulugan nila.
Sige, sige. Mabuti pa nga.
Ano po, tita?
Mano po?
Mabuti naman at nandito na kayo at maaga kayo nakarating.
Oo nga po, eh, mabuti na lang hindi po matraffic po.
Oo nga po, tita. Namiss ko na po tong bahay niyo. Lalo na po yung sariwang hangin. <laughs>
Kayo mag-alala, mag-i-enjoy kayo dito. Ah, kamusta na nga pala yung nanay niyo?
Ah, ayun po, malapit na lang pong isang taon po makakauwi na po si nanay. Sabi niya nga daw po, hindi na po siya babalik sa Hong Kong para magtrabaho kasi ayaw na daw po magpaghiwalay sa amin po eh.
Mabuti naman kung ganun. Eh kayo, kamusta kayo?
Okay naman po kami, tita. Si ate po, sobra po yung pag-alaga po sa akin.
Buti na lang nga po, hindi po matigas ang ulo ni Bing, kaya okay naman po kaming dalawa.
Oh, ngayon, ako naman yung mag-aalaga sa inyo. Kaya wala kayong ibang gagawin dito kundi mag-relax at mag-enjoy. Oh, pinaghanda ko kayo ng pagkain. Tara na.
Ay, mukhang tataba talaga ako dito kasi matagal na tayong hindi nakakain ng lutong bahay.
Oo nga po, ate. Namiss na po namin to eh.
Kayo talaga, halika na.
<laughs> Yeah.
Sige na.
Ligpit na yung gamit niyo dito sa kwarto.
Ah, grabe ng busog ko.
Ako din, ate. Ang rami ko pong nakain.
Ay, sarap na matulog nito.
Ate, tignan mo tong picture, oh. Familiar yung mukha ng lalaking yan eh.
Hmm? Oo, no? Saan ko kaya nakita ang mukha na yan?
Hala, alam ko na. Dun sa social media natin dumadaan siya. Wanted yung lalaking yan eh.
Huh? Oo nga, no? Eh, pero bakit nandyan yung picture dito sa bahay?
Hindi ko alam eh. Pero siguro dapat natin itong itanong kay Tita Day.
Oo nga.
Oh, ano mga iha? Nabusog ba kayo?
Ah, opo, Tita Day. Sobrang busog nga po namin po eh. Pero meron po kaming tanong po sa inyo.
Ano naman yun?
Ah, wag po kayong magagalit po ah, pero bakit meron po kayong picture ng lalaki po niyan?
Alam niyo po ba na wanted po siya?
Oo, wanted siya. Pero hindi naman siya masamang tao. Na-frame up lang siya. Napagbintangan siya na siya yung nagstapa ng 10 million.
Huh? Eh, pero bakit hindi na lang po siya sumuko para hindi po mabigat ang kaso niya?
May inaantay lang kami na ebidensya para kapag lumabas siya, magiging mabilis na lang yung pag-iimbestiga sa kanya.
Ganun po ba?
Paano? Magsitulog na kayo ah. Alam ko namang pagod kayo sa biyahe.
Ah, opo, tita. Matutulog na po kami.
Mabuti naman.
Hindi, may magandang balita ako sa'yo.
Danny, si May at si Bing nga pala. Ano nga pala yung maganda mong balita?
May, Bing, eh, sana maging masaya ang bakasyon niyo dito. Ay, oo nga pala. Yung magandang balita ko, hindi ko maniniwala. Yung mga ebidensya, okay na. Tapos yung mga witness, pumayag na sila.
Salamat naman sa Diyos. Magiging magandang simula to. Malilinis na rin yung pangalan mo.
Kaya nga, makakasama ko na din yung anak ko at makakabawi na ako sa kanila. Matapos ko na talaga itong problema, kukunin ko na talaga yung anak ko.
May anak po kayo, Tito Danny?
Meron. Matagal ko na siyang hindi nakasama eh. Maliit pa siya nung mabuhat-buhat ko siya.
Mga ilang taon na po siya.
Kasing idara mo siya.
Panahon na ata para malaman niyo yung katotohanan.
Ano po yun, Tita Day?
Eh,
May, Bing, kayong dalawa, magkapatid lang kayo sa ina, pero magkaiba kayo ng tatay.
Ha? Eh, bakit hindi po sinabi ni nanay po sa amin?
Kasi ikaw, May, nung nabuntis yung mama mo, iniwan siya ng tatay mo kasi takot sa responsibilidad. At ikaw naman, Bing, sobra kang mahal ng papa mo. Pero umalis siya kasi kailangan niyang kumayod para mabuhay ka. Kaso nga lang, nagka-problema.
Ano po yun, Tita Day?
anak kita.
Papa? Matagal ko na po kayong hinihintay.
Pasensya ka na ha. Nagkaroon na kasi ako ng problema kaya hindi ako makalapit sa'yo.
Masaya ako at nagkita na kayo ulit.
Nakakaingit nga kayo po eh.
Eh, bakit ka naman maiinggit? Pwede mo man ako maging papa.
Talaga po? <laughs> Maraming salamat po.
Saya-saya naman ang araw na to. <laughs>
Meron na po ulit kaming tatay ni Ate May po.
<laughs> Oo nga.
<laughs>
Running. 3, 2, 1, action!
Ah, Bing, sa weekend gusto mo ba pumunta kay Nanay Tita Bing? <laughs> Tita Bing? Tita Day.
Ulit.
Sorry po. Tita Day.
Tita Day.
Day.
Okay, ready?
Okay.
3, 2, 1, action!
Grabe, nabusog ko.
Ako din, ate. Marami ko pong nakain.
Oo nga, sarap na ito matulog eh.
Ate, tignan mo tong picture na to. Familiar yung mukhang to.
Oo ano, saan ko kaya nakita yung mukha na yun?
Ah, alam ko na. Siya yung dumadaan sa social media natin. Wanted yung lalaking yan eh.
Huh? Pero bakit kilala ni Tita Day?
Hindi ko alam pero siguro tanong natin kay Tita Day to.
Ulitin natin. Baguhin natin yung line.
Uy, problema. Wala pa akong nakita.
Ay.
Na-realize ko lang.
<laughs> Hindi ko po alam pero siguro dapat itanong natin to kay Tita Day. Ulit po, nag-stutter po ako.
It's okay.
Sorry po.
I always do that too.
Stutter, Tita Day.
Pero hindi naman siya masamang tao. Napagbintangan lang siya na nag-estapa ng 10 milyong pesos. 10 milyong pesos.
10 milyong pesos na.
Na-break up lang siya. Napagbintangan siya na siya yung nag-estapa ng 100 million. 100 million naman siya!
10 million!
<laughs> 10 million lang pala.
Ang laki nun.
10 million.
100.
Okay. Paano? Magsitulog na kayong dalawa. Alam ko naman pagod kayo sa biyahe.
Opo, matutulog na po kami, Tita Day.
Mabuti naman kung ganun.
Eh, may magandang balita ako sa'yo. Ah, may Bing, nandito na pala kayo. Kamusta kayo?
Hindi ko naman sinasabi pangalan nila. Nasabi na niya.
Hindi. Hindi sila sasagot.
Oo nga. Eh, di ba pakilala ko sila?
Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang 899. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang 599 sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha?
At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad.
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasing saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.